Uy, uy, sana all pag birthday maraming handa. Nabalitaan ko nga may magbe-birthday sa malapit sa amin. Kaya naman sigurado busog-lusog na naman nga ako niyan. Sa tingin-tingin ko pa lang naglalaway na ako, mukhang lahat ay masasarap. Oh, mga kamari-marites, may na kamo, maki-birthday kita. Ako na ni nag-i-invite, daw buka ako sa birthday. Arag talaga ka ng mga uda sa pagbing alok pa, char. <laughs> Bali dalawa nga ang magbe-birthday ngayon. Si J J na magwa one years old at si Kuya Jesse na mag eight years old nga. At dahil nga parehas ang birthday nila at magpinsan naman sila, ay pinag-isa na nga lang ang birthday nila. Kaya ayan nga, ang dami ngang handa ng dalawang birthday boy. Sila pala ay mga anak ng pinsan ko nga. Pagkatapos ko ngang tulungan si mama magluto ng kanyang mga paninda, ay pumunta nga ako sa kanila para nga makipagmarites sa kanila. At para di makatulog na nga sa pagluluto. At para nga din di nakakahiya nga pag makikikain nga mamaya. Isasama ko pa naman ng mga pamangkin ko makikikain mamaya para mabusog-lusog din sila. At ayan na nga ang dalawang batang birthday boy. Magpapapicture nga sila. Ito nga si J J ay gusto nang kainin ang cake niya. Pagkatapos nga nila magpicture na dalawa, ito nga si Kuya Jesse ay magbublow na ng candle nga niya. Sunod nga magbublow ng candle nga ay si J J. At dahil nga maliit pa si J J ay si Mami Jen niya ang nagblow nga ng candle niya. Buti na lang pag-ihip nga ni Mami Jen ng candle ni J J ay namatay na nga ang apoy. Dahil nga muntik pang mahawakan ni J J ang apoy, ito talagang batang makulit na to. Ay totoong bata pa, wala pang kamuang-muang sa mundo nga. At syempre ang kasunod na nga ay ang kainan na nga. Ito talaga ang inaabangan ko, ang kainan, char. <laughs> Mayang nangani po kamo mga kamari-marites, tamagkaan na kita. Pagkatapos nga ng kainan, ito nga mga bata ay may mga palaro din. Nahuhulaan niyo na ba mga kamari-marites kung anong klaseng laro yan? Hindi yan nawawala tuwing may birthday. O syempre ganito yan. Happy birthday Jessie and J J! Basta ganun mga kamari-marites. Hindi nga ako kasali dyan kaya hindi ako nanalo, char. <laughs> At ito nga ang sunod na palaro. Binigyan nga ni Mami Jen ng tag-iisang biskwit ang mga bata. At syempre hindi nga ako nabigyan at ako nga nabulag na nga. Ang sarap nga dito sa amin magpasaya at magpalaro sa mga bata. At sobrang dami talaga ng mga bata dito sa amin. At ito nga pala gagawin nila sa biskwit. Ilalagay nila sa noo nila at dapat nakatingala din. Para nga makain nila ang biskwit ay kailangan nga galaw-galawin nila ang kanilang bibig. Basta ganun nga mga kamari-marites, ang hirap naman mag-explain. Basta nga nanalo itong pamangkin ko nga. Manang-mana talaga sa Tita Yarn. Hindi nagpapatalo, char. <laughs> Basta pag may nananalo ay syempre may premyo, happy yarn. Eto nga ang sunod.
Silong sa papel, silong sa papel. One, two, three, go! One, two, three, go! One, two, three, go! Oh, ready? One, two, three, go! Ready? Silong sa kawaan, papel. One, two, three, go! Sino? Sino? Oh, arka na. Okay. Ama ore. Isi na. Out. Amo? Okay. Siling sakto. Sakto sa na.
Sila lang sa to, ha? Hindi mo na magsilang sabi. One, two, three, silang!
Paid, mag-agap na ika!
Okay. Isa yun lang ako. Hindi, kada ko nga din.